Ha? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano ang ah, tinatago namin na ano rito, na kutsara. Ha? Kutsara talaga na pinakamasarap na kutsara. Ngayon, iwan ko sa inyo kung nakakita ng kutsarang ganito. Kung dito nyo na makikita yan, mga idol. Yan, yan. Tingnan mo subo, yan. Ha? Tingnan nyo, tingnan nyo kung paano ang kutsara ginagamit namin dito. Yan, oh.
Ginto.
Ginto. Oh, mga idol, hindi totoo yun, totoo yun, ginto. Oh. Mm, ginto na kutsara. Inaano na namin sa suka yan dito. Oh, ito, ito, oh, daing yan. Yan, ito pinakamasarap, idol. Kayo nakikita na kayo ba kutsara ng ginto? Yan, dito lang sa pulang clockwise, idol. Oh, yan, yan, ginto. Yan, ah, mga saban yan. Yung tingnan mo, mga sir yan. Oh, yan, mga tropa yan. Yan, yan, yan ang may-ari ng ah, ginto na na kutsara. Mm, oh, yan, oh, tingnan mo, tingnan mo subo.
Mm.
Na treasure niya, treasure.
Ginto ng kutsara, ginto pa yung relo, ha?
Agoy, agoy, agoy.
Oh, yan.
Mm.
Oh, oh, yan, yan. Tingnan niyo yan, oh. Tingnan mo pag sumusubo. Ayan. Oh, yan talaga. Hmm, grabe.
Mm.
Oh, ginto yan eh. Saan kayo makakita? Ah, kutsara ginto, totoo yan, idol. Hindi pa kayo nakakita ng ginto na kutsara. Yan. Alam niyo ba kung magkano ang halaga nito? Oh, yan. Oh.
Mahigit kumulang yan.
Oh, mahilig kumulang yan, idol. Na ginto na kutsara. Kaya ganun kasaya rito. Dahil sa kanya, ginto ang kutsara niyan. Oo, ginto pa yung relo. Di ba? Yan, ganito dito, masaya. Oo.
Ginto pa yung sing-sing, grabe.
Kasayahan dito. Tingnan mo yung mga sarap ng mga ano rito.
Yan talaga, oh.
Yan, oh, masaba, idol, ha. Yan. Oh, kapag naglalaga to, naglalaga to ng ano sa bato, napapakain dito. Yan, tingnan mo yan, oh. Mm. Kaya tingnan mo to, lakas kumain to. Iwasan namin. Yan, oh. Di ba? O yan, lakas kumain yan. Tingnan, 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 nyo, tingnan nyo lang yung ano, tingnan nyo lang yung katawan niya, lakas kumain ng sabayan. Dahil sa ginto na to, ginto talaga to, idol. Hindi sa tulong along biro. Ito ginto to, idol, tingnan nyo. Ginto talaga to.
Mamaya hanapin.
Yan. Oo.
Mamaya hanapin sa pola.
Yan, ginto talaga yan. Ngayon, ito ang nano nila dito. Yan. Eh, ito lang gumagamit dito. Ito, ito lang. Yan. Ginto pa yung relo. Yan. Oo. Yan, idol, ha. Ngayon, nakadiscover tayo na kutsara ng ginto. Dito pa lang makikita yan sa pulang clockwise sa mga idol. Oo, dito pa lang yung makikita. Ha? Kaya sa inyo lahat dyan, eh, follow nyo, share nyo ang mga video na to para makita ng mga idol natin kung kaano, kaano yung mga kasayari ito sa pulang clockwise.
Kano kayaman ng mga driver dito?
Oo. Saka ngayon lang nakakita ng uh, kutsarang ginto, mga idol. Yan. Gintong kutsara. Hindi totoo yan. Gintong kutsara talaga to. Walang halong biro. Talagang, oo, ginto pa lang yan.
Babae pa lang yung nilabas, wala pa yung lalaki.
Babaeng gintong kutsara. Kaya idol ha. Lagi yung tandaan, God first, bago sarili.